Gandang buhay mga kapatid, welcome back po sa ating channel. Dito tayo ngayon sa ating taniman sa bundok. Susunugin po natin ito. Una muna natin gagawin, lilinisan natin doon sa may tabi ng tubo para hindi masunog yung ating tubo. Lahat po ng mga tuyong dahon ng tubo, papasok natin dito sa susunugin. Pati doon. Kailangan alalayan po natin doon para hindi umakyat yung sunog doon sa taas ng bundok. Ito na po yung pina-sprayan natin. Halos patay na po lahat ng damo. Kailangan po natin itong sunugin para sa panahon po ng tag-ulan, hindi sila ulit kakapal. Kung may tutubo man ng mga damo, yung maliliit na lang po. Pag tumubo po rito yung mga bagong damo, hindi natin mapapansin malaki na po sa ilalim dahil tuyo po sa ibabaw. Ingatan din po natin na hindi masunog itong ating mga mangga. Marami po tayong mangga rito. Doon. Doon. Yan. Doon po. Ito po yung mga sobrang dahon ng ating tubo. Dito na nilalagay sa kabila. Ito po ang tubo natin. Maganda rin po ang tubo niyan mga kapatid. Yan na yung umpisa ng ating sunog. Alalayan natin ang buga ng tubig para hindi pumunta sa mga tubuhan. Kasi papunta yung hangin dito sa tubo eh. Kaya alalayan po natin yan. Grabe ang init. Buti na lang, medyo maaga pa eh. Kung tanghali na po, grabe po yan. Sinunog muna natin doon mga kapatid. Kita niyo yung itim na yan. Yan. Sinunog muna natin yung palibot. Saka tayo magsusunog na malaki yan. Para pagdating doon sa sinunugan natin, kahit umabot yung malakas na apoy doon, wala na siyang masusunog na susunod.
May sprayer mo para mananta kung ano turo.
Kung makikita niyo po yung mga kapatid, oh. Bago siya dumating doon sa una natin sinunog, humihina na siya dahil wala na siyang masusunog pa. Ito siya mga kapatid. Ito muna yung sinunog namin. Mamayang hapon, doon naman sa kabila, sa baba. Lumakas yung apoy kanina, hindi namin na-maintain ang pagpatay. So, nasunog yung dalawang mangga. Pero okay pa naman, mabubuhay pa naman yan. Una po natin na sinunog itong palibot ng mangga, tapos tinakpan po natin ng sako. Para pag sinunog po natin itong mga damo, hindi sila mamatay o mainitan ng husto. Mga kapatid, kung di natin nilagyan ng sako yung mangga, ayan, maabutan siya ng sobrang init. Papansin nyo mga kapatid, oh, nagki-create ng buhawi habang nagsusunog kasi sa sobrang init, tapos magmimix sa hangin. Ayan. Pero nawawala naman agad. Sunog na natin yung mga damo rito mga kapatid hanggang doon. Tapos papatayin na po natin yan. Ito na po mga kapatid, natapos na po natin ang pagsunog natin ng mga damo. Naging maayos naman po ang resulta. At least hindi natin nasunog yung ating mga tubo. Tapos yung mga kalapit na taniman. Mga kapatid, hanggang dito na lang po muna ang ating video. Maraming salamat po sa panonood. Kaya na lagi natin sinasabi, huwag po tayo mawala ng pag-asa sa buhay. God bless us all po. Paalam.
Shake that ass, shake that ass, habang pawis tumatagaktak. Yo, shake that ass, shake that.